Parang palapit sa atin mga idol. Yung sinasabi niya mga idol, kasi ako lang nakakaalam eh. Tapos mga idol, translate ko lang sa inyo para maintindihan niyo kung ano yung sinasabi niya. So what's up? Ayan, magandang umaga sa ating lahat. So ngayong umaga na to mga idol, hanapin natin yung alien na nakita natin nung nakaraang gabi sa bahay. So kailangan makita natin bakit siya umalis sa bahay. So sana man lang mga idol na maintindihan natin siya kung ano man yung kailangan niya sa akin at kung sino yung pumuntang UFO sa bahay. Kasi nagtaka ako mga idol, bakit pabalik-balik yung UFO? Parang may hinahanap. Yun nga ang itatanong natin sa kanya mga idol, kung siya ba ang hinahanap o sino ba yun, yung UFO na yun. Kaya panoorin nyo lahat mga video ko mga idol para masubaybayan nyo ang bawat upload ko. So shout out tayo sa lahat ng mga viewers dyan. Kumusta na kayo? Yan, magandang umaga sa ating lahat. Ayan, sa lahat ng nandun sa loob ng GC ko, Bugoy Fanatics, Bugoy and Company TV, Admin Malaya Group. Yun, sana po nandiyan kayo sa mabuting kalagayan. Hindi lang natin isa-isahin, no? Pero galing puso pong pagsa-shout out sa inyong lahat. Magandang hapon. Tara, samahan niyo si Bugoy Ghost TV para i-explore ang kakaibang elemento, yung tinatawag nilang alien. Yun mga idol, dito tayo mag-uumpisa, papaakyat tayo sa taas. Baka sakali po tayo na may makita tayo. At kung sino man yun. Tara, samahan niyo ako. Parang naiinitan ko ito. May dala tayong itak mga idol. Tahimik na lugar mga idol. May mga durian pa pala dito. Sana magpakita siya sa atin.
May kakaibang nararamdaman kasi ako, mga idol. Parang nananatili yung awa ko nung nakita ko yun. Ano kayang ibig sabihin? Kung sakali man, mga idol, na makita natin, tatanungin natin, mga idol. Ah. Ano yun, mga idol? Kakaibang tunog, mga idol. Saan ba na yun? Narinig niyo, mga idol? Wala namang tao dito. Ako lang mag-isa. Pero bakit may tunog? Saan na ba yun? Parang palapit sa atin, mga idol. Hanapin natin, mga idol, hanapin natin. Mga idol, puntahan natin. Yan, mga idol, nawala na naman yung boses, oh. Nawala yung tunog, mga idol, oh. Yun, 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 mga idol. Yun, yun, lakad. Huwag matakot sa akin. Puntahan natin, mga idol. Ay, ay. Huwag kang matakot. Yan, mga idol, nagtatago. Saan tayo dadaan dito? Wala.
Nawala mga idol. Diyan lang yun. Oh. Huwag kang matakot sa akin. Halika. Ano, nawala na. Wala mga idol. Biglang nawala. Saan natin hahanapin yan? Ayun. Ayun mga idol. Oh. Halika. Halika, halika. Wala na naman. Eh! Bakit siya natakot mga idol? Ibig sabihin mga idol, hindi to masama. Hindi to masamang alien mga idol. Mabait to. My God. Pero wala. Pero bakit nandito na siya sa puno ng bayabas? Hala. Umiiyak mga idol. Oh. Narinig niyo mga idol, para siyang umiiyak. Bakit nararamdaman ko siyang umiiyak mga idol? Oh. Bakit buo na buo yung boses niya sa akin? Bakit, ano ba, bakit? Parang naintindihan ko siya idol. Parang naintindihan ko siya kung ano yung sinasabi niya. Ayun mga idol. Oh. Hindi kaya to kapangyarihan nila mga idol na binigay sa atin? Baka idol gusto siyang ako ang tutulong sa kanya. Naalala nyo sa huling video mga idol, umiilaw yung medalyon. Ibig sabihin, may binigay siyang medalyon, ay may binigay siyang kapangyarihan sa akin para maintindihan ko siya. Ayan mga idol. Oh. Mama daw mga idol, mama. Mama daw mga idol. Nandito lang yun.
Ayun mga idol. Tapos na. Lagay natin kamera mga idol. Ayun, mga idol. Nakatago. Ano bang kailangan mo sa akin? Hala. Bakit naintindihan ko siya mga idol? Lapitan natin. Halika, halika. Halika. Huwag kang matakot. Ayan mga idol. Nagtago mga idol, nagtago. Huwag kang matakot sa akin, halika. Bakit ka matakot? Ah, natatakot siya nito mga idol. Natatakot siya sa itak. Sige, sige, diyan ka lang. Itago ko lang muna to para hindi ka matakot sa akin. Diyan ka lang. Yun mga idol. Ay, itago muna natin to para hindi siya matakot sa atin. Iwan ko bakit natatakot siya sa itak. Lagay natin to dito. Yun o. Yun siya mga idol o. Halika. Tatanungin natin mga idol kung ano bang gusto niya. Ano bang gusto mo? Sabi niya mga idol, <coughs> galing daw siya sa kanilang kaharian. Nilulusob daw yung kaharian nila mga idol. Tapos nawasak na yung kaharian niyo.
Yun mga idol, ang sabi niya. Hindi daw niya alam. Kailangan daw siya makabalik doon. E paano kita matulungan na makabalik ka doon sa inyong kaharian? Eh, isa lang akong mortal. Wala naman akong kapangyarihan. Hindi naman kita kayang ihatid doon sa... Kasi may kanya-kanya tayong mundo eh. Ako mortal, ikaw ang immortal. Eh, anong gagawin ko? So yun mga idol. Marami daw akong magawa para lang matulungan siya. Yun ang sabi niya mga idol. Pero sa ngayon hindi ko pa alam kung paano ko siya matulungan. Ganito na lang. Bago kita tulungan, mag-usap muna tayo. Okay lang ba sa'yo? Yan, okay lang daw mga idol. Sige, ganito. Ikwento mo sa akin kung ano yung nangyayari doon sa inyong kaharian. Sige, makinig ako. Para hindi ako magduda sa'yo kung masama ka ba o... Ayun mga idol, mabait daw. Magkaiba daw. Dalawang klaseng alien daw mga idol. Masama at saka mabait. Sige, kwento mo sa akin. Makinig ako. So mga idol, makinig tayo sa kwento. Teka, teka, teka. Bago ka magsabi sa akin kung ano yung karanasan mo sa inyong kaharian, anong pangalan mo? Yun mga idol ha. Kokoy, ang sabi niya, Kokoy. Sige, ganito, kaibigan na tayo. Maniwala ka sa akin, hindi kita saktan. Tapos, isabi mo sa akin lahat kung ano man yung pwede kong maitulong sa'yo. Tapos, ganyan, huwag kang matakot, kaibigan na tayo. Kasi may itatanong din ako sa inyo. Sige mga idol, makinig tayo. Pakinggan lang natin yung sinasabi niya mga idol. Kasi ako lang nakakaalam eh. Tapos mga idol, i-translate ko lang sa inyo para maintindihan niyo kung ano yung sinasabi niya. Kasi naintindihan ko siya gamit ang isang medalyon. Sige, sige.